Baboy talaga. Huh? Mga ka-explore, may baboy. Bro. Uy, uy.
Oh my God.
Uy, uy, pumapalak-palak pa. Uy, ay. Uy. Nandun. Yung mga boses nila. Marami sila. Uy, oh, uy, uy, dumadami sila, bro. Dumadami. Atras, atras. Bro. Uy, uy, Huwag mo ubusin yung asin.
Bro, asin, bro. Bro, ubos na.
Ha?
Ubos na.
Naubos yung asin. So, ayan mga ka-explore, magandang gabi. DUKYO THE EXPLORER naman po. Ngayong gabi na ito ay kukuha kami ng mahiwagang tubig na gagawin nating pangontra dun sa mga umiiyak na sanggol dahil medyo parang hindi sapat kasi yung asin. Kahit na napupuruhan naman sila pero parang may kulang talaga kasi parang dumarami sila doon. So kailangan natin ng holy water o makapangyarihang tubig. So doon kami kukuha sa pinagkukunan namin dati. So medyo distansya to dito pero panoorin nyo kung ano mangyayari sa aming paglalakad ngayong gabi. At siyempre may baon pa rin kaming asin dahil kung sakaling meron tayong makasagupa ay meron tayong pangontra. So may dala po ako ngayon na sisidra natin dito. Dito natin ilalagay para pag nag-explore tayo meron tayong pangontra sa kanila. So tara, kasama ko pa rin si Mang Kiting. So, tara bro, ikaw pa rin yung mauna bro.
Bro. Ako pa rin mauna.
Oh, ikaw kasi yung pinakamatapang talaga.
Oo. Bro.
Bro, ano ba yung mas nakakatakot bro? Ikaw yung mauna o ikaw yung mahuli?
Ang mauna, bro.
Ang mauna yung nakakatakot?
Ibang natatakot talaga mauna.
Sige, sige. So ako dito sa likuran kasi si Mang Kiting talaga yung pinakamatapang dito.
So yun mga kadol, yung ilaw na po. Malapit po tayo sa ilog.
So tinitingnan talaga din natin yung likuran baka huwag tayong kumpiyansa. So nandito kami sa gilid ng ilog kaya pasensya na po at maingay.
Walang pagsubok na mangyayari dito.
Yung ilog mga ka-explore. Di ba napuruhan yung paa mo bro nung inano ng tiyanak bro?
Hindi bro, ano, may konting sugat.
May sugat konti.
May konti lang.
Pero ayos ka lang.
Ayos lang bro. Buti hindi na nabitawan yung ano ko, yung asin.
<laughs> Asin talaga yung nakaligtas sa'yo dun bro.
Ano itong puno na to bro?
Balite lang.
Balite? Ang laki ng balite, no? Ano ka-explore? Ala, ano yun? Ha? Wakwak? May wakwak na mga ka-explore.
Parang dyan mga kadol. So yun mga kadol yung ano namin lagayan ng tubig.
Ito natin isisilid. Alerto bro ha?
Parang may kubo dyan bro.
Ala, oo. Ano ba yun? Kubo ba talaga yan?
Ewan ko.
Kubo yan? Uy.
Hindi yata kubo.
Ha? Yung ka-explore, parang may kubo dun.
So yun mga kadol.
Yung mga ka-explore talagang dapat alerto tayo sa paligid. Huwag tayong kumpiyansa.
So, sa lahat ng sa lahat kong hindi pa nakasubscribe sa akin dyan, please po, pindutin na po yung notification bell para update po sa mga subscriber.
Maraming salamat po pala sa lahat po na nag-subscribe sa YouTube channel ko po. 77,000 subscribers na po tayo. So maraming salamat po sa inyong suporta mga ka-explore.
So, sa lahat ng hindi po ng mga subscriber ko, maraming salamat. So, hindi po muna tayo dito, magpapahinga. Kasi parang sobrang layo na po yung trabaho namin. Nandito po kami sa loob ng kubo. Kasi lang po natin po yung dito. Kalaban ng mga tiyanak. Bro, no?
Ano yun bro?
Hindi biro yung kalaban ng tiyanak.
Oh. Ano yun? Buwang? Saan ko ba ito ilagay?
Sa bag mo.
So, nanghuli po ako ng abang, hipon. Dito sa ilog.
Bro, sa'yo na lang siguro to.
Ha?
May mga baterya kasi ako dito.
May baterya ng cellphone mo?
Mabasa to ba?
Dito bro, may asin dito. Baka largo timplada na ito. Diyan ka lang. Huwag kang tatakas. Tatakas ka ha? Akala mo hindi ka mahuli.
Bro.
Oh. Lah. Parang bro.
No? Baboy?
Ha?
Baboy.
Mas lamig dito.
Ha? Baboy talaga. Huh? Uy. Mga ka-explore, may baboy. Bro. Uy, uy.
Oh my God!
Uy, uy. Pumapalak-palak pa. Kita mo?
Hindi ko nakita bro.
Baboy.
Ano bro? Bili na ako.
Wala napapansin bro.
Hindi ko.
Wala napapansin. Uy!
Ay!
Uy!
Bro!
Bro!
Bro.
Nandun. Yan, yan, yan. Yan yung mga boses nila. Marami sila. Yung asin, yung asin.
Bro, asin, asin.
Sabuyan mo, akin yung camera mo.
Ito ba? Ito bro. Ito bro, bro.
Nandyan, nandyan, nandyan.
Sige kamay bro.
Uy, oh. Uy, na, uy, na, dumadami sila bro.
Madami bro.
Dumadami. Atras, atras.
Bro.
Uy, uy.
Bro, asin bro.
Huwag mo ubusin yung asin.
Bro, ubos na.
Ha?
Ubos na.
Naubos yung asin. Ako. Uy.
Bro.
Uy. Uy. Bro, magproteksyon ka sa ano bro?
Ito ano?
Ha? Ha?
Burot na.
Oh. Marami sila bro. Marami. Marami.
Sobrang dami mga kadol.
Nandun, nandun.
Pero hindi sila makalapit sa amin mga kadol.
Bakit parang hindi nila ininda yung asin bro?
Iwan ko bro, baka nag-ano sila, nag-upgrade. Baka nag-upgrade yung kapangyarihan na bro.
Parang lumakas sila no?
Lumakas na bro.
Ha? Uy, oh, ayan oh.
Oh my goodness.
Ano?
Atas, atas muna, atas muna mga kadol.
Ano?
Atas muna mga kadol, ang dami mga kadol.
Uy. Atras muna bro, atras.
Kailangan natin makadaan dyan.
Bro, wala ba tayong ibang daan na pwedeng madaanan dito?
Wala na bro, dito na.
Ha?
Dito.
Uy, oh. Tumatapang sila.
Atas na.
Sobrang tapang na nila.
Hindi na makalapit, hindi na makalapit.
Dumarami sila, oh, dumarami.
Hindi na makalapit sa atin.
Paano ba tayo makakuha ng tubig nito ngayon?
Ang problema, narangan tayo dito mga kadol.
Hinarangan tayo.
Hindi tayo
Wala ba tayong ibang daan na pwedeng daanan dito?
Wala na bro.
Ha?
Pag dyan tayo dadaan, pupunta dyan sila.
Naku.
Haharang din. Kaya, paano natin ito?
Dito, dito. Baka pwede tayong umakyat dito.
Huwag dyan.
Ha?
Mas marami dyan.
Mas marami? Wala.
Oh, dumadami na sila oh.
Ano?
Parang, ano bro?
Ha? Uy. Bro, parang nandun din sa likuran, bro.
Bro.
Hala. Ay, nandun rin. Uy.
Palibutan tayo, nandito rin bro.
Uy. Uy. Hala.
Nandito bro. Palibutan tayo bro.
Grabe na to. Napapalibutan nila tayo, bro.
My God.
My God, paano ba to? Uy.
Okay bro.
Yung mga ka-explore, napapalibutan na kami.
Hindi sila makalapit pa lang mga kadol.
Hindi pa kami nakarating doon sa pagkukunan namin ng tubig.
Pero hinarangan po kami.
So, madaling naubos yung asin ni Mang Kiting, pero parang hindi lang ininda nila. As, lalo silang tumatapang ngayon.
Bro.
Oh.
Paano to bro? Hindi tayo makadaan dyan.
Wala ba tayong ibang madaanan dito, bro?
Wala na bro. Huwag kang dyan.
Ha? Ha?
Wala na dyan.
Delikado dito?
Delikado. Kailangan dito kasi malapit tayo dito.
Tahimik na bro.
No, bakit biglang tumahimik sila bro? Yung mga ka-explore, no? Tumahimik sila. Bakit kaya?
Tahimik na mga kadol. Lakad tayo.
Ha?
Lakad tayo.
Baka patibong yan. Baka linlangin lang nila tayo. Naku. Paano tayo dadaan ito?
Paano tayo?
Nandun din sa likuran. Napapalibutan nila tayo bro.
Mga kadol. Ano bro?
Ha?
Nalibutan tayo bro. Diyan po. Diyan. May buhok dyan. At saka biglang nahimik.
Bro, paano kaya kung hingi tayo ng tulong mga kaibigan natin pero hindi na lang natin ipakita sa kamera?
Bro. Pwede.
Ha? Para malagpasan lang natin to.
Sige bro.
Para magtagumpay lang tayo sa kukunin natin ngayon. Kasi parang mahirap na tayo makaalis dito.
Mahirap nga eh. You know? May mga
Sige, ayun. Nagliparan na yung mga wakwak sa ibabaw. Oh. Yun oh, yun oh.
gabay nila oh.
Lala, lala.
Lilipad na.
Uy. Uy. Sige, sige. So yun mga ka-explore, no? Para makaalis kami dito, hihingi kami ng tulong sa mga kaibigan namin. So yun, pasensya na kayo at hindi na kami nagba-vlog ng tungkol sa mga kaibigan namin, no, dahil nakikita namin na hindi to nakakabuti sa mga tagapanood. So yun mga ka-explore,
Sige bro, ito na magano bro.
sige, off cam na kami. Kung hingi kami ng tulong at para malagpasan namin to.
Sige mga kadol. Mag-ikot kami.